Yo, what's up mga idol? Welcome po ulit sa aking munting channel. Good morning po. So yan, galing lang natin mag-igib ng tubig. Yan. So ngayon po ay petsa 21 mga idol. Birthday po ni Mrs. ngayon. So hindi muna kami magtitinda. So mayroon akong pinagawang sorpresa sa kanya na mamayang hapon natin ibibigay. <clears throat> O pagka punta ko pagtatabo, nagdiretso po ako dun sa pagawaan ng cake. Nagpagawa tayo ng cake para pa-birthday ko kay Mrs. At meron po yung kasamang bouquet. So nilubos-lubos ko na mga idol kasi nung mga nakaraang ano ay wala ako sa kanyang regalo. Kaya bumawi ako ngayon mga idol. So mamayang hapon natin yung kukuhain. Sana maging masaya siya sa regalo ko mga idol. Yan. <clears throat> So wala siya dito. Naghatid doon sa anak namin. Pasok. So mamaya na lang ulit. Mamaya lang natin tutuloy mga idol. Hanggang dito lang muna. Idol, kuhain na natin yung aming ano dyan. Yung aking pinagawang sorpresa. Yan. <laughs> Yan. Wow. Ganda. Yan mga idol.
Hindi na ko na sulod ka.
Salamat ha.
Ay, salamat po.
Ganda. Matuwa na kaya yun? <laughs>
Ay, happy ka.
Ayan na mga idol. So tara na mga idol. Ito yung sorpresa. Hindi niya alam to eh. Maaga po itong pinagawa.
Iti ang mata mo ha.
Ano ang mata mo?
Ano ba yan? Maghintay ka sa tao nga may magdating ang tao. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Oh, sige na.
Happy birthday. Happy birthday. Di lagi kan.
Happy birthday. Sa maldita kong asawa.
Ingon siya ay. Wa man ko cake may ako nagpalit pa sa ako.
Salamat!
Palit ako. Nag-order na ni siya.
Salamat, mahal.
Nagpa-order na kay
Ito mo, maghugas sa plato ko na.
Yan.